Ah, magandang gabi po sa inyo. Ah, nandito po sa Kongreso ngayon at ah, tuloy-tuloy pa rin ang A P R O, A P R O hearing.
Oo nga, nasa Congress. Nasa Congress pa si si Congressman. Hindi na ako sanay. Dati pinapanood ko lang to sa vlogs eh. Ngayon, eto na <laughs>
Oh, 'di ba?
<laughs>
Congressman na si Cong Eli.
Bagets, oh.
Ah, pero, yeah, hindi, una, kamustahin po muna namin, ano, dahil nandyan pa nga kayo at uh, sinisimulan niyo na pong talakayin yan.
<laughs>
At ang promise nila ay magiging, unlike nung before kayo nandyan, talagang minsan may mga restrictions sa coverage. Ano? Pero ngayon mukhang open talaga, no?
Ah, yes po, actually, we welcome the pronouncement of ah, Committee Chair Mika Suansing na talagang ibubukas ito sa publiko.
Mm.
Pero alam niyo po, yung pronouncement ay dapat tambalan ng mga konkretong aksyon.
Yeah. Mm.
Halimbawa po, yung doon sa C S O participation, ah, dapat hindi lang tokenistic, hindi lang sila simpleng observer, hindi lang simpleng nakaupo, kundi aktibo talaga na nakakalahok at nakakapag-participate doon sa pagbalangkas ng budget.
Yeah. Yeah.
After all, ang pinag-uusapan naman natin ay pera ng mamamayan. So marapat lang na magkaroon ng aktibong partisipasyon yung ating mga kamanggagawa at mga ordinaryong Pilipino sa pamamagitan ng mga civil society organizations.
Mm-mm.
So what we are pushing is a more, uh, more active participation mula sa mga C S Os at hindi lang sila simpleng observer. Uh, so isa rin po yan sa pinag-aaralan namin kung papaano mangyayari iyon. Ngayon, with regards naman doon sa uh, transparency, pagla-livestream, eh sana po magtuloy-tuloy.
Yeah.
Hindi lang ngayon sa mga briefing at hindi lang sa mga susunod na mga budget deliberation, kundi hanggang umabot sa Bicameral Conference Committee meeting. Alam niyo po kasi diyan nangyayari yung mga ano, yung mga magic-magic.
Agree. Mm-mm.
Diyan naluluto eh, diyan pumapasok yung mga insertion.
Yeah.
So dapat nakasangkot ang mamamayang Pilipino at makita yan ng sambayanan kung papaano uh, babalangkasin yung budget hanggang sa Bicameral Conference Committee meeting.
Yeah.
Mm. Kong, ah, na-mention niyo po 'no, yung, ah, yung sa BICAM 'no, na dun nga nagnangyari yung mga yung mga milagro, yung mga magic, ganyan.
Ako.
At, ah, siyempre nasabi naman din sa atin lahat ni, ah, Cong Toby Tiangco na yung small committee ay dun before the BICAM, nangyayari, may mga nangyayari sa small committee.
Hmm.
Pero sa ngayon wala na daw kasi yung small committee. Pero I heard there are going to be there's going to be a new subcommittee both sa Congress, ah, sorry, both sa House of Representatives and sa Senate.
Yes.
Ano itong bagong subcommittee? Uh, who is it going?
Uh,
What is it? Who is it going to be composed of?
uh, according to the Section thirteen of the Internal Rules of the Committee on Appropriation, yan yung tinatawag natin Budget Amendment Review Subcommittee, B A R C na tinatawag.
Yeah.
So wala na yung small committee, uh, alisin na yon. Uh, this is per ano per uh, Committee Chairperson Mika Suansing. Then wala pa kasing concrete guidelines o kung sino ba yung magko-compose nitong B A R C na tinatawag. Nothing has been finalized yet, and uh, as uh, as I understand from uh, the words of Committee Chairperson Mika Suansing, Eh, ongoing pa yung pag-uusap. Ang proposal is representatives from the party leaders in the House of Representatives, merong representative from the majority and minority, as well as the Party List Coalition Foundation Incorporated, which ayan yung bumubuo sa uh, bulk o kalakhan ng mga party list sa House of Representatives. So we will uh, we are we are still waiting for the uh, uh, guidelines or itong papaano mag-operationalize itong B A R C na tinatawag.
Mm.
But uh, the point is, keso B A R C o kung ano man ang tawag dyan, ang punto lang naman natin, hindi dapat itago sa mamamayan kung ano yung mga pinag-uusapan.
Mm.
Hindi dapat secret yan.
Mm.
Eh, ang problema kasi, uh, pansinin nyo ha, ngayon naka-livestream lahat ng mga budget uh, deliberation, budget briefing, budget hearing. Naka-livestream lahat po yan hanggang sa plenaryo. Ang nakagisnan ho kasi, pagdating dun sa mga small committee hanggang sa BICAM, secret na po sa atin lahat yan.
That's true.
Mm, mm.
Totoo.
Oo, hindi na natin nakikita yan. So kaya dapat uh, kung totoo doon sa sinasabi na transparency, talagang ibukas. Ibukas sa lahat yan. And, at binanggit ko rin to kanina sa Committee on Appropriations, part of demanding transparency and accountability is looking back. Hindi naman tayo po pwedeng puro ways forward na lang without uh, holding people into account sa mga nakaraang sabit. So kaya ni-request din natin kanina ilabas yung small committee report.
Hmm.
I support uh, Representative Toby Tiangco in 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 his uh, manifestation on the floor kanina.
Mm.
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 Sorry, ah, gaano ba katagal ginagawa yang small committee report na 'yan? At saka ga anong period yung hinihingi po ninyo na ilabas?
<laughs>
Yeah.
Uh, particular yung nakaraang for for twenty twenty-five at sa mga nakaraang taon.
Okey.
Uh, kailangan po nating makita yan. Actually, for the past three budgets, kasi yung
Hmm.
Hmm.
past three budgets, makikita dyan yung mga unprecedented cuts and diversions na tinatawag. Ang lalaki po niyan.
Hmm, mm.
Hundreds of billions of pesos are being cut away from from uh, from a program ng isang agency and diverted towards other. Tapos lahat po tayo nagtatanong, kung may tinanggal, may pinagkalagyan. Oh, saan napunta yung tinanggal?
Mm.
Saan napunta yung saan naman inilagay? So tanong po namin pare-parehas yan, and part of the minority, kami po sa minority, we are asking that because that is part of the ongoing discussion about transparency and accountability. We cannot just talk about transparency and accountability moving forward. We have
Yeah.
Hmm.
to talk about transparency and accountability looking back yung mga na, mga nangyari.
Yeah.
So that is part of our call, syempre.
Mm, mm.
Kaya sabi ko rin kanina, nag-manifest ako sa Committee on Appropriations. Eh, sana po may dumapo man lang sa table ko kung posible <laughs> na, na report para makita po na makita po natin yung laman niyan.
Oo.
Okay. Kong Eli, alam namin
Mm. Hmm.
Yes po.
na ano eh, kay Cheryl Cosim niya sinabi to eh.
Oo.
Hmm.
Sabi niya sa ating kapatid na Cheryl Cosim sa programang O B P na uh, siya bilang representative ka ng uh, Kamanggagawa Party List ay uh, yung kanyang salary ay uh, uh, ibibigay doon sa kanyang sektor.
No? Pero yun ay aking pag-segue lang doon sa isa pang topic sana namin. Kamam, kamanggagawa. Tama ba ako, uh, Cong Eli?
Yes po, kamanggagawa po.
Yeah, kamanggagawa.
<laughs>
Yung, uh, uh, yung fourteenth month issue, kasi ngayon ay sinabi ni Senator Sotto na uh, parang dapat may fourteenth month kahit sa privado, no? Sige, handa mo na yung pagbibigay mo sa <laughs> mga trabahador mo
<laughs>
Employees.
ng, ng fourteenth. Ano? Uh,
Malay mo, ma- masama ako sa exemption.
tingnan natin. Pero uh, ano muna ang inyong reaksyon dito, Cong Eli, uh, dahil ito
<laughs>
Opo.
ay para sa manggagawa.
Napaka-positibo po niyan.
Mm.
Uh, supo, susuportahan po namin yan definitely.
Mm.
Alam niyo po kasi nakatuntong yung demand for fourteenth month or additional benefits, additional bonuses on the idea of just share in the fruits of production. Ano po ibig sabihin nun? Simple lang po yan. Ang manggagawa kapag nag-demand ng additional benefits or bonuses, ang pinatutungkulan niya yung makatwirang bahagi niya doon sa iniambag sa ekonomiya. Ano po ba ang sinasabi ng datos? From two thousand one up until now, labor productivity has been constantly increasing, as well as real gross domestic product. In simple terms, lumalago at lumalaki ang ekonomiya natin, kumikita ng bilyon-bilyon ang mga malalaking mga negosyante, pero yung benepisyo at sahod ng mga manggagawa from two thousand one up until now, it remained virtually the same. So kaya kapag sinabi natin magkaroon ng additional benefits, including fourteenth month pay, doon po nakatuntong yun. Deserve yan ng mga manggagawa. Hindi po labis yan, hindi po sobra yan. Kasi when you see the net profits as reported by the top one thousand corporations, year by year, walang patid po yan. Laging pataas yung kanilang nire-report na net profits. And actually, hindi kami naniniwala dun sa sinasabi, malulugi ang mga ano, malulugi ang mga negosyo kapag ginawa to. Hindi po eh. Alam niyo ho ba, noong pandemic, noong height of COVID nineteen pandemic, uh, almost all of the major corporations in the Philippines have reported record high profits, even pre-pandemic. So what does that mean? Kahit may pandemya na, uh, sinagupa tayo ng uh, COVID nineteen pandemic, yung mga malalaking mga korporasyon ay nag, uh, nagkaroon pa ng bilyong-bilyong profits.
Mm.
So, uh, yun, ayun ang guiding principle dito. It is not just simply, oy, dagdagan nyo naman, special tong hinihingi namin. No. Yan po ay makatwirang bahagi ng mga manggagawa doon din sa iniambag nito sa ekonomiya. So yan po ang basis niyan. At uh, tapos, eh, ma- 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 malaking tulong po ito actually kung magkakaroon man ng fourteenth month pay. And we from the House of Representatives, ako po, inyong lingkod, is more than willing to file a counterpart measure uh, para dito sa fourteenth month pay.
Babalikan ko yung nabanggit kanina ni Chiqui, Congressman, na malay mo, exempted ako. Yung mga <laughs> small Enterprises, micro, small,
Yan.
Ah.
should they be exempted dun sa pamamahagi ng fourteenth month pay? Kasi sila naman talaga yung inaalala natin. Baka hindi sila kasama dun
Oh.
Hindi pa capable.
sa mga kumita nung
Yes.
Yeah.
Ah, exactly.
pandemic.
Same question dahil sinabi niyo po yun, Kong, na in the pandemic, yung major corporations, Kong.
Yes.
Mm.
Oo.
Tama po yun. Actually, in all measures, kahit patungkol po sa taas sahod, dagdag benepisyo ng mga manggagawa, always included yung kal- uh, karapatan at kalagayan din naman ng mga maliit at maliitan, yung micro and small enterprises. When we say micro enterprises kasi, these are enterprises with three million uh, asset size or capitalization with ten employers and below. These micro and small uh, micro enterprises are, are already exempt in giving halimbawa minimum wage.
Mm.
We have the uh, B M B E law na tinatawag, Barangay Micro Business Enterprise Law, na pinoproteksyonan yung mga micro enterprises natin uh, nang sa gayon, exempt na nga sila sa pagbibigay ng, uh, ng minimum wage.
Mm. Yeah.
That, uh, that same protection can also be included when we discuss fourteenth month pay. Alam niyo po kasi, laging ginagamit, say for example, ng Employers Confederation of the Philippines, we have debunked all their arguments eh, kasi ginagamit na argumento yung mga uh, maliit at maliitan na mga negosyo. True that most of the enterprises in the Philippines are micro and small enterprises. Pasok po doon. Pero when you talk about the percentage share ng mga manggagawang employed sa mga enterprises, yung pinakamarami po, yung seventy percent nandoon po sa mga malalaking kumpanya. So kaya ang tinatarget natin whenever we talk about wage increase, more benefits, we are targeting the billionaires.
Yeah.
Eh ako po, hindi ako maniniwala sasabihin halimbawa ni Villar, ng mga C, ng Ayala, Robinson o kung sino man, hindi namin kaya magdagdag ng ano ng sahod o ng dagdag <laughs> benepisyo sa aming mga manggagawa. I will not believe that because uh, records and data will show that they are reporting billions upon billions of net profits. Ano na po to, ah, hindi, hindi na po kasama dito yung, yung operations. Tubo na lang po to.
Yeah.
Kita na lang po to. So kaya pong i-provide yan ng ano ng mga malalaking korporasyon. So let us stop. This is this is addressed to the big big businesses. Let us stop weaponizing micro and small enterprises because we have different interventions to protect their interests. And I, for one, is uh, calling for the protection and more incentives for the micro and small enterprises.
Yeah.
Yan po, da- baliktarin kasi dapat yung paradigm. Ang paradigm kasi natin, yung malaki, mas lalong pinapalaki. Yung, ma- yung mayaman, mas lalong pinapayaman. Yung mga maliliit at maliitan ng mga enterprises napapabayaan, kaya nawawala, namamatay.
Yeah.
Baliktarin natin, more incentives for the micro and small enterprises at habulin natin yung mga malalaking uh, korporasyon.
Very quickly, Kong, like what incentives, Kong?
Ah, halimbawa, nag-file po kami ng ano dito sa House of Representatives, we have filed the M S M E Subsidy uh, Act uh, para bigyan ng uh, subsidyo yung mga micro and small enterprises natin. Tapos pwedeng i- ipala- alam niyo po kasi kapag kapag maliit kang negosyante, katakot-takot na red tape. Ang dami mong dadaanan, ang dami mong babayaran.
Hmm.
Kahit na sinasabi ah, dapat mabilis ang pagbubukas ng mga micro and small enterprises, pero in reality hindi po nangyayari yan.
Mm.
So dapat matiyak na mawala na yung mga red tape. Yung ease of doing business for micro and small enterprises, dapat mangyari yan. So kung maaari, yung uh, minimal to none sa taxes pagdating sa mga micro and small enterprises. Can we do it? Yes. The government did it sa malalaking kumpanya eh. They, we have the CREATE law. They lowered the corporate income tax from thirty-five uh, to twenty-five percent. So pa paano naman yung mga maliliit? Ang pinupunto natin, if we can find ways for the big corporations, definitely we can find ways for the micro and small enterprises. After all, doon tayo mag doon magkakaisa tayo na most of the businesses are micro and small enterprises. So dapat palaw- palawigin at palakasin natin yung mga micro and small enterprises by expand, expanding all available incentives and finding another or creating new incentives for them. Nabanggit ko na yung ilang mga example for that.
Yeah, okey.
Okey.
Hmm.
Sige po, marami pong salamat sa inyo, Kamanggagawa Representative Eli San Fernando. Cong, thank
Marami pong salamat.
Sa uulitin,
you.
Salamat po.
sa uulitin. Thank you.
Thank you, Cong.